Hello po! Ayan, pagkatapos ko pong maging isang engineer at karpentero ay dito naman po tayo sa aking pagiging trabahador. <laughs> Ayan, panay pong bungkal ko sa lupa at siya naman po ay ang aking kargador. Ayan, panay po reklamo niya kasi medyo malayo nga yung nilalakaran niya. Tapos ang bigat pa ng kahoy. Ay alangan namang ako ang magbitbit. Hindi ko na po kaya talaga, ako pa ang maging kargador. Kaya ayan, buti na lang nandito siya sumama sa amin. At ayan po si Manong Julius. Maraming maraming salamat kay Manong at tinulungan po ako. Ito po yung part three doon sa aking proyektong pagtatanim ng dragon fruit serye. <laughs> Char. Ito po ay, ang pagtatanim po talaga ay mabilis lang, madaling gawin. Pero yung pag-prepare po talaga, yun yung mahirap at nakakapagod po talaga. Lalo na ganito, yung magbungkal ka ng lupa, tapos ang init pa ng araw, di ba? Buti na lang andito si Manong at tinulungan ako. At uh, yung hindi namin matapos ay si Adriana magtapos nun, hindi nakakayanin kasi nasa thirteen na mga kahoy po yung aming ibabaon dito. Ayan. At alam nyo po, masaya naman din pag ganito. Kasi ako nga eh, napapasayaw nga ako eh. <laughs> O, di ba? Kasi nga, ganito naman pong nasa kalagitnaan kayo nung pag-prepare sa inyong pagtatanim, hindi mo talaga maiwasan yung advance ka nang mag-isip na darating ang araw, yung pinagpaguran mo ay magbubunga na. Parang inai-imagine mo na po kasi, di ba? At ayan, natapos din kami sa aming pag, ano, pagbabaon ng mga kahoy. At uh, sinabi ko na sa inyo noon na talagang hindi po ako talaga engineer. Kaya kunyari ay tama yung sukat ko. <laughs> Kaya ang nangyari dyan, may mababa, may mas <laughs> mataas pa. Pero okay lang po yan. Ganun talaga. Ano ba? <laughs> Huwag niyo nang pansinin yung pagsusukat ko ng mga nakaraang araw. Yan po yung mga gulong na ginawa po ni Manong Julius. Alam niyo po, mas gusto ko talaga yung sementadong poste. Kaso lang wala pa akong budget, kaya pag-ipunan ko po muna yan. At uh, wala po akong gastos kasi uh, puro ano lang yan, mga retaso, tapos yung gulong ay hiningi lang. At, at ayan po, uh, kulang na lang po yung dragon fruit na itatanim ko. Part four naman po yun. Thank you for watching. Bye!